Hi! Welcome back to my channel. Isa ito sa mga araw na pauwi kami at dito kami sa may Jurong East. Papunta tayo sa may Jurong East MRT Station para sumakay ng train. Panoorin natin. Medyo mahangin nga pala ngayon kaya mabuhaghag ang buhok. <laughs> Pagpasensyahan nyo na. Ayan, nandyan pa kami sa mall. Westgate kung tawagin. Ayan. So habang naglalakad, tingin-tingin, papunta sa MRT station.
Carmen!
Ayan.
Bye! Bye-bye! Already, okay? Come here.
Medyo malayo-layo din ito kaya kailangan nating maglakad. Ayan, para hindi mo mararamdaman na pagod ka rito kasi marami kang makikita hanggang sa marating mo yung MRT station. Dito sanayin lang maglakad at kailangan matibay ang tuhod. <laughs> Ayan. So dito kami dumadaan pag galing kami dito sa Jurong East. Pag malapit ka na dito sa may MRT station, kailangan mo nang ihanda yung EZ-Link para isang tap lang makakapasok ka na at makakasakay na tayo ng train. Kung kulang naman, pwede ka namang mag-top up dyan ng $10, pinakamababa. Or kapag wala kang card, pwede namang mag-top up ng card. Ayan na yung train papunta sa Bukit Batok.
The other side also there.
Ayan. Bale kapag galing ka sa Jurong East papunta ng Bukit Batok, saglit lang yan, mga less than 3 minutes. Nasa Bukit Batok ka na. Bale, nasa red line yan. Ayan. So, makikita natin dito sa mga nadadaanan, marami pa rin silang mga kinoconstruct na mga buildings. Napakabilis talaga at napaka-convenient sumakay ng train. Lalo na kapag nagmamadali ka. Pero sa oras na to, medyo maaga kami umuwi para hindi na kami magkasiksikan pa kapag rush hour na. Usually mga 5 maraming tao na yan.
So mamaya pagkatapos namin bababa sa train, sasakay naman kami ng bus. After ng mga tatlong bus stops, ayun, nakarating na. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa iyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe kung bago ka pa lang dito sa channel na to. Bye!